Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na injury update ng New Orleans Pelicans patungkol kay Brandon Ingram. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang sinwerte pa nga po ngayong araw ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Nabigo nga po mga katrops ang New Orleans Pelicans sa kanilang game ngayong araw laban sa Orlando Magic sa score na 121-106 sa kabila ng pagtatala dito ni Zion Williamson ng 20 points at si Trey Murphy III ng 21 points. At dahil nga po dyan ay nanatili pa rin nga po ang kanilang kupunan sa ikalimang pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang record ng 42 wins at 27 losses. Pero sa kabila nga po niyan ay mas pinag-aalala pa rin nga po ngayon ng kanilang buong kupunan ang nangyari kay Brandon Ingram matapos itong magtamo ng injury sa kanyang kaliwang tuhod habang binabantayan nga po niya si Jalen Suggs sa simula ng third quarter. As of now nga po ay walang malinaw na update sa kung gaano kadalang natamong injury ni Ingram sa kanyang tuhod, gayong sasailalim pala nga po ito sa x-ray test at MRI ngayong araw. Umaasa rin naman nga po ang kanilang buong kupunan na hindi ito malala para makabalik pa ito sa kanilang kampanya ngayong season, especially sa playoffs. Ngunit dahil nga po sa nangyari kay Ingram, ay expected na rin naman nga po na hindi ito makakapaglaro sa mga susunod na game ng New Orleans Pelicans ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinwerte pa nga po ngayong araw ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga po mga katrops walang laro ngayong araw ang Lakers, ay meron pa rin naman nga pong isang game dito ang lubos na pumabor sa kanilang kupunan. At iyan nga po yung pag-upset ng Washington Wizards sa ika-8 seed na Sacramento Kings sa score na 109-102. At nagawa nga po nila iyan salamat sa naitalang 31 points si Kyle Kuzma sa kanilang laro sa kanyang 13 out of 22 shooting. At syempre dahil nga po dyan ay bumaba na lamang nga po sa 3 games ang kalamangan ng Sacramento Kings sa Los Angeles Lakers. Pero ang problema lang ay meron na rin naman nga pong ibang mga laro dito ang hindi pumabor sa Los Angeles Lakers. Kagaya na lamang ng pagkakapanalo ng ating defending champions na Denver Nuggets sa game nito laban sa New York Knicks sa score na 113-100. Sa pangunguna nga po ni Nikola Jokic na kumuha ng 30 points, 14 rebounds at 11 assists at si Michael Porter Jr. na kumuha naman ng 31 points. Hindi rin naman nga po pumabor sa Lakers ang pagkakapanalo ng Dallas Mavericks sa game nito laban sa Utah Jazz sa score na 113-97 at ang pagkakapanalo nga po ng Phoenix Suns laban sa Atlanta Hawks. Pero overall nga po mga katrops ay maswerte pa rin nga po ang Lakers dahil may pagkakataon pa nga po sila na makaangat sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.